Hey guys, I'm LeenGel and welcome back to my channel. And so today gagawa kami ng recycled eco fashion dress. Yeah. So yeah. So kasama ko ang girlfriend ko. Say hi. Hi. Yan. So gagawa kami ng fashion dress kasi pinasali siya ng neighborhood. <laughs> Isang contest, isang fashion show. So ngayon gagawa kami ng ayun, recycled dress. So may hindi <laughs> So ayun nga. So may mga materials na kami. May sako. So ito ang gagamitin namin, sako. Sako. And payong. And so ginupitan na siya kasi nakalimutan kong mag-video kasi ngayon lang nag-vlog ulit. So ayun. So meron ding sa electric fan. <laughs> Hindi ko alam kung ang tawag dito. At plastics and wala. So may design kami gusto namin gawin. Ito siya. So ayan. So para siyang ano, parang sa France, parang France lang na dress and so ayan. So hindi ako marunong mag. <laughs> So yun na guys, manual sewing lang kami kasi sira ang makina. So ayun, siya na ang nagtahi. So yun. Ha? So yun. So magka-cut lang ako ng mga sako para sa parang wave na na. So na guys, may naputol ko na lahat ng mga strings sa payong. So hintay na natin na matapos yung pagtatahi. Tapos ilalagay na natin yung mga string or wire or basta yun guys. Tapos na ang skirt. So ano, may Ito. So, tapos na ang aming Nescafe creamy white skirt. <laughs> So, ayan guys. So, ito try namin na ilagay itong mga strips kung paano ito makakabukaka sa skirt.